So ayan, yung ilan po natin nakuha po ron sa panghahunting ko po ron sa dun sa uh, aming pong pinuntahan. Yan. Ito po yung ilan sa mga nakuha. So, abangan nyo po yung iba pong ipapakita pa po natin na mga mutya. Yan. Ito po yung ito po yung ano na langka, yung laman ng langka. Oh. Ayan po yung laman, hindi po ito yung buto. Yung laman po ng langka. Yan. Yan at may mga guhit pa po siya. Yung laman po yan ng langka, no? Yan. Isa po yan sa mga nakuha po natin. Yan. Abangan nyo po yung iba pong nating mga ipapakita pa ng mga nakuha po ron sa panghahunting. Tapos ito po ano, yan, ito po, isa rin po ito na sa nakuha. Yan, akala ko nga po ito ay ano, ah, bato. Sapagkat ah, nababalutan po yan ng ano, ng napakapal na lumot. Yan, nakababad po ron sa tubig. Yan ang napansin ko. Yan, dinampot ko siya at doon ko nalaman na ano pala siya. Ah, hindi pala siya bato, ano. Yan. Yan. Hindi talaga siya legit na bato, pero ano po ito? Kung siya po ay talagang titingnan, yan. Isa po siyang uri ng ano, ng bunga, no. Yan. Yan. Nahawig po siya sa ano po ng ng saging. Yung bunga po ng saging. Ayun. Ayan. Kaya siguro ganito yung naging ano niya kasi matagal na po ito siguro nakababad po ron sa tubig. Kasi hindi po ito lulumutin. Balot na balot po kasi ito ng lumot na nakuha ko. Kaya siguro ganyan ang ano niya. Ayan. Ano na po siya, naging ano na siya, naging bato na siya. Naging bato na po siya. Ayan. Naging bato na, napakatigas. Ito po yung talagang legit na ano po ng saging. Natawag na mutya po ng saging. Ayan. Napakaganda po nitong gamit. Yan, uh, lucky charm o pampaswerte. Ito, tinatawag din po nila ito. Isa rin po ito sa nakuha po natin doon sa ating pong panghahunting. Yan, tinatawag din po nila ito na mutya po ng saging. Pero ano lang po ito. Ah, isa po itong uri ng bunga po ng kahoy. Yan. Na tinatawag po ng mga agimatero na mutya po ng saging.
Pero ano na rin po siya, ah, parang bato na rin sa katigas, kaya lang hindi po siya umaalog. Ayan. Pero dito po, ano, ayan, ito kakaiba na mutya po ng saging. Ayan. Magkaiba sila kung titingnan. Ayan. Ayan. Kakaiba siya na mutya. Ah, naging ano na siya, naging bato na. Ayan, oh. Naging bato na siya. Napakaganda po itong gamit. Ayan. So yan po yung mga ilan po natin nakuha po ron ng mga mutya doon sa panghahunting. So yung iba po, abangan nyo po yung iba pong mga ating pong mapapakita na mga mutya. Ayan. So ayan, no, yung naipakita po natin na ilan po sa mga napulot po natin doon sa ating pong panghahunting ng mga mutya. Yan, sa mga bago po mapapadaan po sa ating pong channel, Kumander Kalantiaw. Yan. Baka pwede naman pong paki-subscribe at paki-pindot na rin po ng like. Maraming maraming pong salamat. At siyempre, pag kayo po nag-subscribe, pipindutin nyo po yung notification bell, yung all, para lahat po natin pong upload ay nyo pong mapapanood. Ayan. Hindi lang naman po sa mga gamit po natin na personal. Yan, mapapanood nyo rin po yung ating pong pagbablog doon kay Pinoy Agimat ng Kalaw. Yan, sapagkat uh, tayo po yung nagbablog po ron kay Pinoy Agimat. So hindi lang po sa mga mutya po na latest ni Pinoy Agimat, pati rin po yung ating po mga personal na gamit ng mga kalikasan ay nyo rin po masisilip. Yan, sa mga ano no, sa mga sa nakapanood doon sa mga ni-upload ko sa panghahunting, ano, magtataka po kayo kung bakit daro dalawa ang nababanggit po ron. Kumander Kalantiaw tsaka alias Lagalag. Ayan, sasagutin na po natin yan. Ayan. Ako po ay gumawa po ako ng isa pong channel na alias Lagalag. Yan, sapagkat uh, alam nyo naman po na noon pa na ang pangalan ko po ron sa ano no, na Rody Agner alias Alagad ni Kalantiaw. Alam nyo naman po yan, yung dati, ko po, dati pa pong mga sumusubaybay po sa ating pong vlog na inisyu po ng inisyu yan yung Rody Agner alias Alagad ni Kalantiaw. So talagang meron po tayo naging naging ano po ron, naging Tawag doon, talagang binabatikos po tayo ng binabatikos po ron. Lahat po ng paninira ginawa doon po kay Rod Agner alias Alagad ni Kalantiaw. Yan, kaya naisip ko po no na gumawa po ako ng isang channel. Pero same din po, mga mutya rin, yung alias Lagalag nga po no. Yan. Ang ang kinaano ko lang po doon, ang kinatutuwaan ko lang po ron sa doon sa alias Lagalag. Yan, sapagkat wala po akong wala po akong nilapitan o iprinumot po yung alias Lagalag na aking pong pangalawang channel. Pinabayaan ko lang kung may magroon, pero po magsusubscribe. Yan, maraming maraming pong salamat sa mga nag-subscribe po kay alias Lagalag. So ayan, kaya nga po gumawa po ako noon ng, ng isa pong channel, yung alias Lagalag, sapagkat yung ito po kasing ito pong aking ano, ito pong uh, yung Commander Kalantiaw ano. Dati po kasi ano yan, Rody Agner alias Alagad ni Kalantiaw. Ayan. Yan, no. Ta, meron naman po nagtatanong ano, mga mga basher po natin, bakit uh, Commander Kalantiaw ay Rody Agner alias Alagad ni Kalantiaw nung una. Yan, sabi ko nga po, inisyu po ng inisyu yan, yung Rody Agner. So alam nyo na kung sino po tinutukoy ko dyan na nanira ng nanira ano, dun sa ating pong unang pangalan. Yan. Kaya ko po pinalitan niya ng Commander Kalantiaw. Yan. Kung sa magtatanong naman sa mga basher po natin, bakit Commander? Yan. Hindi naman po hindi naman po tayo magpapatawag ng isang Commander. Hindi po tayo magpapamagat ng isa po nating channel ng Commander kung wala naman po tayong mga nalalaman pagdating po sa spiritual. Ayan. Yan sa ano no, sa alias Lagalag, ang ang pinagmamalaki ko lang sa sarili ko ano, na hindi ko po siya ilinapit sa mga iba po mga vlogger para po i-promote yung alias Lagalag. Yan, pinabayaan ko lang po kung talaga mayroon po magsusubscribe. Ayan. Tapos kahit po rito sa Commander Kalantiaw, hindi ko po binabanggit yon, yung aking pong isa pong channel niya, alias Lagalag. Pero ngayon, dahil nga po magtataka po kayo bakit sa panghahunting eh meron tumatawag sa akin ng Commander Kalantiaw, meron alias Lagalag. So ayan na po no. Ayan po yung ating pong pangalawang channel, yung alias Lagalag na ating pong ginawa. So Yan, at uh, medyo malapit na rin po siya at uh, malalagyan na rin po siya ng ano, no. Kulang pa po kasi yung hours niya. So hindi pa po siya nalalagyan ng ng ads yung ating pong alias Lagalag na channel na isa. So malaki na po yung ano, malaki na po yung subscriber niya. So kung di po nagkakamali, mga uh, one K plus na, no, yung subscriber niya. Kaya nga lang po yung hours niya hindi pa po maabot dun sa ano, kaya hindi pa, wala pang ano, wala pa pong ads. Ayan. So ayan, no, ayan sa mga sa mga nagtatanong bakit taro dalawa ang nababang na pang, napapa, natatawag po sa atin. Ayan. Ayan, si alias Lagalag at saka si Commander Kalantiaw ay sim lang po yan. Ayan. Gumawa lang po ako ng isang channel kasi yan nga po, tulad po na sinabi ko kanina, yan na pinagmamalaki ko sarili ko na meron pang meron po nagsusubscribe po ron sa akin pong kabilang channel. Yan. Yun po yung medyo ano lang, medyo kinatutuwaan ko po ron sa alias Lagalag. At saka ano po yun, no, yung alias Lagalag, yan, magpapakita po tayo ng ibang mga personal po nating gamit. Tapos ang vlog naman po ron kay Brother Enoch. So mas marami po ang mga gamit ni Brother Enoch na ipapakita po natin doon sa alias Lagalag. So ang kasi ang Commander Kalantiaw, exclusive lang po siya kay Pinoy Agimat. Hindi siya po pwede kay Brother Enoch. So ang kaya nga po medyo maganda rin sapagkat uh, Commander Kalantiaw kay Pinoy Agimat, yung alias Lagalag kay Brother Enoch. To, to so pagka ano, no, sa ano na rin pagka sa ating po mga gamit na hindi pa po nakikita nyo, yan pwede po natin maipakita po ron kay Commander Kalantiaw. Hindi naman po pwede na ipapakita ko po kay Commander Kalantiaw tapos ipapakita ko rin kay kay ano no, kay alias Lagalag. So magkaiba. So pag napakita na po kay Commander Kalantiaw, hindi na po po pwede pakita kay ano. So dapat iba-iba po mapakita. Kaya nga po, no, kaya nga po ngayon napag-usapan po namin na mga hunting po kami uli. Yan, para marami po kaming may papakita ng mga bago kung ano po po mga mahunting po namin sa amin po mga pupuntahan na panghunting, mga adventure po namin, ang amin pong uh, mga tropa, yung mga tropang kalaw, mga utol. Yan, kaya nga po yan mga Medyo mag-iipon pa lang po ng ano, medyo mag-iipon ho. Ayan, aminin na po natin. Medyo iipon po muna kami ng ano, ng budget ano, para lumakad na naman kami para manghunting ano, sapagkat uh, hindi po biro ang ang paghahunting po namin sapagkat uh, medyo may expenses po talaga, medyo gagastos. Yan, kaya medyo mga ilang buwan pag may awa po ang Diyos, ayan, at makapanghunting po muli. So ayan, no. So ayan, maraming maraming pong salamat sa mga nag-subscribe kay Commander Kalantiaw. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta kay Commander Kalantiaw. Nawa, eh, suportahan niyo rin po yung ating pong kabilang channel, yung alias Lagalag. Ayan, yung alias Lagalag, mas marami po ang mapapakita po rin ng mga gamit ni Brother Enoch. Ngayon nagtatanong, ito po yung logo niyan. Yung, yung alias Lagalag. Ayan po ang logo. Ayan, papakita po natin logo nito. Ayan. Ayan po yung logo niya, no? Ayan. Ayan, hindi makita. Ayan po ang logo ng alias Laga, ng alias Lagalag. Ayan. Ayan po yung logo niyan. Ni alias Lagalag. So ano, ayan. Yung ating pong kabilang channel. Ayan. Mapapanood nyo rin naman po yan doon sa ano, no, sa mga, so iba po yung maano nyo rin po ng mga mga mutya po ron kay alias Lagalag. Ayan. So yan, maraming maraming pong salamat muli sa mga nag-subscribe. Yan, kay Commander Kalantiaw, kay alias Lagalag. At abangan nyo rin po, no, yung katulad po ng pinangako po sa inyo na magbabahagi po tayo ng mga ilan na mga mutya na ating po mga nakuha. Yan, abang-abangan nyo lang po at medyo isisit pa po natin. Yan, magpapa mamimigay po tayo ng mga mutya, no, na siguro mga kahit mga sampung katao. Yan, paunahan na lang po, no, kung sino pong mag uh, ma, mauna po makakapag-message ngayon. Dahil nga po medyo wala pa, kapos pa po tayo. Yan, sagutin nyo na lang po yung yung pang L B, pang ano, pang pang shipping.
Yun na lang po ano, sagutin nyo lang po yung pansiping. Okay na po yun. Tapos, um, uh, isi, kaya medyo abangan nyo po yung mga ating pong mga susunod na upload. Isiset ko po yung kung ano po mga mutya na ating pong ipapamahagi. Yan, kahit mga sampo, uh, sampo katao makadala. Yan, mga, mamahagi po tayo ng ito, pwede po natin ibahagi to. Ayan. Ito, pwede po natin ibahagi yan. Itong isa, yan, personal ko kasi kakaiba po ito. Ito, pwede po natin ito ipamahagi. Tapos, abangan nyo po yung, yan, yung iba niyan, yung samahan po natin yan ng salsagan. Samahan po natin ng mutya po ng langka. Yan, kung ano pa pong mayroon po rito na mga na, mga dati ko po at saka yung mga nahunting. Yan. Abangan nyo lang po yung susunod po natin mga upload. Kaya uh, piprepare ko, ko lang po kung ano pong mga mutya na ito pwede po natin ipamahagi. Yan sa mga subscriber, so, uh, subscriber po natin kay Commander Kalantiaw. Yan, maraming marami pong salamat. God bless po sa ating pong lahat.